Oh. Ito ka, sir. Ano nangyari kay sir?
Yung nagsasako kasi kami, tumambla sa ano.
Nag?
Nagsasako ng graba tsaka ng buhangin.
'Pag nagbubuhat daw siyang gano'n.
Hindi na ano, na sanay siguro to.
Saan ang masakit, sir?
Dito.
Diyan oh, sa may balakang.
Tapos namamanhid na to hanggang dito.
Hmm.
Kaya hindi kayo makalakad. Kailan pa kayo nangyari niyan?
Mm.
January pa to.
Ito, January.
Oo.
Asan yung mga report nyo?
Na ano?
X-ray nyo ro, no?
Wala, nag-text ako, sabi kahit wala naman sinabi.
Sino nagsabi?
Nag-text ako kung pwedeng pa ano, pumunta na.
Ano po bang nireport nyo sa...
Sabi ko masakit yung balakang niya tapos ano, noong January pa, ilang taon na? 44 sabi ko. Pwede kaya ngayon sabi niya, ay bukas. Ito.
Tignan ko nga yan, ano.
Mm.
Hindi masakit yung singit nyo.
O dito din masakit. Dito.
Kaya binigay yung address niya. Kanya ngayon. Ang ganda.
Dulas, nalaglag.
Hindi.
Kailangan sabihin yun, wala kayong mga disgrasya.
Wala. Yun lang talaga sa ano, sa pagbubuhat.
Sa pagbubuhat lang.
Ako kasi tiga-atang sa mga kasama ko eh.
Sige. Ano ba? Sige, higa ka dyan, sir. Higa ka dyan.
Hindi pa.
Dapa.
Hindi, hindi, higa ka lang.
Ay, hindi ako muna.
Nawawala ng lakas?
Mm.
Wala ng lakas?
Wala, inalalayan ko lang ng kamay ko.
Sige. Ipit na ipit to. Pumutok yung ano mo niyan. Pumutok yung disc mo niyan.
Mm.
Kailangan niya mapa-MRI niyo yung balakang niyo, sir. Yun ang pinaka-the best niyan para malaman niyo yung ano, para malaman niyo kung ano nangyari rito.
Oo, pinapaayos ko.
Kasi dito mangangapa pa tayo rito based lang sa sasabihin niyo. Ititrace ko yan sa base sa sasabihin niyo. Eh sabi niyo sa pagbubuhat, malamang biglang putok yan. Mamanhid yan. Ngayon, kaya ganyan, walang pakiramdam halos. Manhid ba to?
Oh, diyan namamanhid siya, yung sa kabila.
Pag ginanyan ko, masakit?
Hindi naman.
Wala, hindi masakit yan?
Hindi, oo, hindi.
Ba? Ito masakit yan, oh.
Oo, masakit.
Oh.
Oo, masakit.
Konti lang yun. Yan, hindi na masakit?
Oo, hindi gaano.
Wala nang pakiramdam.
Oh.
Mm.
Kasi dapat yan, oh, tingnan nyo, ah, gaganyanin ko lang, ah, oh.
Aray ko.
Oh, kita nyo?
Mm.
Masakit yun, yung ganyan, oh.
Mm.
Ayan, masakit na.
Tingnan nyo kung paano ko inipit, ah, oh.
Oo.
Ito, lalakasan ko pa, oh.
Oo.
Oh, tingnan nyo to, oh.
Ayan, masakit.
Ganun lang. Naramdaman nyo, ginanong ko na.
Mm.
Mm.
Yung part kasing ganito, napakasakit niyan.
Mm.
Pag kayo inipit ko nang wala ng pakiramdam, ay sigurado manhid na to. Kaya pala ina.
Namamanhid nga daw.
Kaya pala ginaganon niya na, oh.
Nalalayan ko rin ng kamay ko.
Ulitin ko ha, kasi pag in-adjust ko, dapat may maramdaman kayo. Oh, tingnan mo, pareho lang na, oh. Oh, tingnan nyo, oh. Wala.
Wala.
Oh.
Yan.
Oh.
Oo.
Masakit. Dito wala. Gusto niyo subukan ko sa inyo?
Hindi. <laughs>
<laughs> Namanhid na si sir.
Oo.
January ka lang naggaganito.
Oh, hindi. Yan, January pa. Oo.
January okay pa siya. Ngayon na lang itong ano na to.
Tagilid ka, sir. Tagilid ka.
Ano
Dapat may maramdaman siya dyan. Kasi pag wala siyang maramdaman, malulumpo siya.
May laban pala ni ano na.
Kumbaga, parang feeling niya, hindi na sumasayad yung paa niya eh.
Mm.
Kay Makaraya ako.
Kaya nakasaklay siya.
Oh, nanonood talaga ako dun. Basta ako dun kay Makaraya. Ang dami nito.
Alisin, hindi mo inalis.
Tanggalin niya na.
Daan ng ano yan.
Tanggalin mo, Roy.
Ng aswete.
Nasasaktan kayo ganyan posisyon? Hindi. Okay, relax lang. Laglag mo ng katawan mo. Huwag ka mata. Hindi. Okay lang yan. Basta straight nyo lang.
Huwag ka susunod. Sa kanya ganyan lang.
Yan, laglag mo ng katawan mo. Kabilang side. Pag may naramdaman na siya mamaya doon, ibig sabihin gumana na yun, ano, yung blood circulation niya.
Mm.
Pigil na kasi yan eh.
Mm.
Konti-konti. May blood circulation pa, kaso less na, kaya manhid na. Manhid na. Yung blood supply dyan, tsaka yung oxygen, kulang na yung ano, supply. Relax na.
Ilambot mo lang katawan mo.
Dapa ka.
Sakto niyo po yung mukha sa butas.
Kailangan to maano niya, mapayamare nyo para malaman nyo kung ano nangyari.
Mm.
Para malaman din natin kung ilang ano, ilang treatment na aabutin niya.
Sakto dito, sir.
Kasi ito pagka namanhid na,
Baba po kayo konti. Sakto niyo po sa
Baba,
pirat na pirat na yung ano yan.
butas.
baba ka pa.
Yan, shoot nyo lang yung butas yung sa mukha niya. Ito lumisi oh.
Mm.
Hmm? Ang layo. Layo pa lang. Oh. Tignan mo ha. Ayan oh, dapat yung kanal na yan, nandyan yung buto.
Mm.
Ito, halika rito.
Mm.
Tingnan mo yung buto niya.
Hmm.
Dapat yan nandito, tingnan mo to.
Oh.
Dapat yan, ayan nandito, tingnan mo to, hawakan mo to, sa gilid. Oh, nandyan na, di ba?
Mm.
Wala na rito, nakalihis na. Nakaganon, oh. Ayan, oh, hawakan mo. Ayan, oh. Nahawakan mo ba?
Mm.
Dapat yan, nandito yan. Tingnan mo, kapay mo yung linya ng dito ko. Yung sa may, oh, yan, oh. Nasa kanal. Pero ito sa kanya, wala na sa kanal, oh.
Paano na?
Okay.
Pero naka-schedule din siyang MRI.
Oh, yun pala eh.
Hindi, hindi niya talaga mahilot.
Pa-MRI nyo ha, tapos balik nyo rito.
Oo. Mm.
Kasi ito, gagawin ko yung best ko, pero ang ibig sabihin, pag nalaman natin yung ano, malalaman natin kung ilang treatment na aabutin niya.
Mm. Malamang.
Kasi ito manhid na eh.
Mm. Oo.
Wala nang supply na ano dyan. Kunting-kunti na lang yung blood supply dyan, tsaka oxygen. Masakit pag nakaganyan?
Oo.
Tukod na tukod na. Masasin mo muna, Roy. Nasasaktan kayo pag ganyan? Hindi naman.
Hindi, hindi naman.
Pag tinupi ko to.
Oo.
Sige. Yung mga biglaan po. Okay, dahan-dahan lang. Mararamdaman mo to.
Taas yung iba.
Sige. Diretso mo lang. Yan, lagay sa dibdib yung kamay. Masakit? Tiisin mo lang muna konti ha. Kailangan mo to eh. Okay, lakasan mo. Inhale. Exhale. Down. Huwag mong labanan. Isa, pag in-inhale mo, exhale mo lang ng maluwag.
Mm.
Bigay mo lang. Okay, inhale. Exhale. Huwag mong ulitin.
Ba't hindi yata
Huwag mong ulitin.
Isang diretso
marunong?
Huwag mong ulitin.
lang, isang diretso.
Hinga lang na malalim tapos inano mo na.
Huwag mong labanan, oh. Huwag mong labanan. Kasi, huwag mo ganunin. Okay, isang inhale. Exhale. Thank you. Ganun lang. Kailangan huwag mong labanan.
Ano lang yan eh, tatanga-tangang kapatid ko.
Diyan ka lang muna.
<laughs> Kaya hindi marunong. Diyan ka lang muna.
Diyan ka lang muna. Okay, sige. Ngayon, titignan na natin kung magkakaroon ng ano, magkakaroon ng pagbabago.
Kung may pakiramdam na.
Tapos, sir, pagka nakatayo kayo, pipilitin yung iswing yung balakang nyo.
Sa kabila, oh.
Oh, tamad yan maganyan.
Kahit masakit, kasi lulumpuhin ka na yan. Nalulumpo ka na nga eh. Kailangan mo talaga magbago.
Mm.
Kailangan talaga baguhin mo yung ano mo, kilos mo. Ganun-ganunin mo.
Higa, upo lang yan.
Ako hawak ng braso niyo.
Sakit?
Huwag na bago.
Oo.
Yan, masakit na.
Ayoko.
Sa iba na lang ako.
Sigurado
Sa
Bandal, please lang yun ha.
ka?
iba na lang ako maghahanap.
Oo.
Sigurado ka kasi kanina.
Ayusin mo yung sagot mo. Ayan, tatanga-tanga pa siya.
Kanina.
<laughs>
Oh.
Yan, masakit na.
Sure?
Mm, sorry.
Ayusin.
Ay ako, hindi ko naman nararamdaman yun.
Mm.
Kasi kanina, the same lang ng kurot yung...
Oo.
Mas malakas pa nga yung... Oh, yan, oh. Oh.
Ayan.
Masakit.
Masakit.
Masakit na.
Yung part kasi talaga nito, dapat.
Hindi, lakasan mo para malaman yung tanga.
Oh.
Yan, masakit.
Oh.
Yan, masakit.
Meron na.
Oh, di... May paramdam.
Sigurado ka?
Eh ako, hindi naman...
Mm. Ikaw, siguro.
Siyang ano, tanungin mo. Eh ako, hindi ko naman nararamdaman. Basta ako, ay ikaw kumurot. Para parehas lang. Para parehas na. Sige, kurutin mo eh.
Kurutin ko yan, sabi ko.
Di ba kanina, oh, sige, siyang kumurot.
Mm.
Huwag ganito. Yung kuro.
Manipis lang.
Mm.
Yan, masakit. Masakit.
<laughs> Talagang sasaktan ko. Mm.
Masakit.
Oh. Masakit na.
Mm.
Ayos. O, kabilang side. Tagilid ka. Sige, okay lang yun. Maganda, may naramdaman na. Kasi kanina manhid. Eh, mahirap naman. Ako hindi ko talaga dinadaya. Kumbaga, ganun lang din ang kurot nun.
Ihi muna ako.
Siya naman nakakaano niyan eh. Alam niya yan. Kanina, wala talagang pakiramdam eh. Kahit anong gawin. O yan, kinurot mo, masakit na. Ibig sabihin, may pagbabago na.
Parang namaga nga yung dito niya eh.
Kailangan na, parang ganito kasi yan. Pag kinompress ko tong sa pulsuhan mo, ayan o, ganyan yan ko.
Ha? Ah, atin?
Ipitin ko.
Hindi kayo sa atin.
Mapapansin mo, ano yan, mamamanhid.
Hindi ka nag-atin.
Wala na na. Friends na
Oo nga pala.
Pag inipit ko yung dito mo sa pulsuhan, ayan o, ipitin ko.
Oo.
Ilan sunod yan?
Mapapansin mo, pagka matagal na ano, mamamanhid yan.
Ay pa to, dalawa.
Dalawa pa na.
Hanggang sa parang ngapal na yan.
Ilan ba?
Pero pag binitawan mo, may mararamdaman na kailangan ganun din yun.
Si Carlos yun. Kung hindi ko ito, si Carlos. Yung pababa lang.
Ma-release mo yung ano. Eh, siyempre, hindi nyo naman alam yun.
Kaya nga yun, kaya nga.
Mm.
Ini-explain ko sa inyo kung ano yung magiging resulta. Ayan, sige. Relax lang. Kabilang side.
Gumaling na sana yan. Ang tagal niya nang...
Pa-MRI nyo rin ha.
Mm.
Para ano,
Tuyo.
malaman nyo kung ano nangyari sa balakang niya.
Naiiyak. Tama joke lang. Pwede makita ko.
O, upo ka. Tapos, sanay-sanayin mong gumanito.
Oh, pakinggan mo.
Sumandal ka rito. Sandal ka rito. Sige, sandal ka. Ayan, sandal ka dyan. Ganunin mo. Hindi, ganun mo na.
Yan mo.
Ganun.
Hindi ko maano.
Yan. Yan. O pag ganito, kapit ka dyan, kapit ka dyan, kapit ka dyan. Yan. Parang tuturin mo yung hangin. Sige, angat. Yan. Kabila.
Yan, lakas yun.
Wala pang lakas no.
Hmm.
Hindi, ito. Itong walang lakas. Sige. Yan, sige, lakasan mo. Yan. Yan. Oh, yan, lumalakas na.
Hmm.
Kanina wala eh.
Eh, tamad lang yung mag-ganyan. Gusto niya higa, upo.
Alam nyo, mami, huwag nyo na siyang sisihin kasi hindi niya rin gusto ito.
Eh, pag na high blood nga ako, sasabi.
Hindi rin makakatulong yung, kumbaga, kahit anong gawin nyo sa kanyang pagmumura, paggagalit, hindi yun may a-adjust yung ano, kailangan natin tulungan siya.
<laughs> Mm.
Kasi pagka lalo nyo siyang dinadown, mas magiging maramdamin lang siya.
Pakilo natin yan.
O yan, kita nyo malakas na.
Roy, pakilo natin mamaya.
Kailangan lang, tulungan natin siya. Tutulungan nyo na lang din, lubos-lubusin nyo na, huwag nyo nang dagdagan ng mga ano.
Sabi ko kukunin. Sabi ko kukunin.
Okay? Makaka-recover din yan, hindi niya rin gusto yan.
Na ano?
Eh, syempre, hard
Sana nga.
Pre, baka hindi pa nakabili na ito, pre.
worker siya, nagtatrabaho siya mabigat.
Wala, panggamit na lang yan eh.
Okay? Kita mo, lumalakas na. Okay, upo ka muna,
Isa na lang ata ito, wala
Panggamit
pahinga ka.
na.
na lang yan.
Bumili ka ng pao, sir.
Hmm.
Yan ang iano nyo.
Pag gamit eh, wala nang laman.
Tapos ipa-MRI nyo.
Mm.
Oo.
Sa susunod yan, kita mo kanina ayaw eh, di ba?
Wala na, kalahati na to.
Ayaw talaga. Ngayon, lumalakas na.
Para lang na doon kay ano.
Pansamantala, yun lang muna exercise nyo. Sandal ka sa pader o kapit ka sa ano, matibay.
Ay.
Para
Gano'n.
Ganun lang, oo.
medyo susunod, islant nyo ng pagganon ha.
Mm.
Huwag yung pagganon. Medyo, okay?
Oo.
Kung mapapansin mo, kanina ayaw eh. Tapos kanina walang pakiramdam. Nagbago na, may pakiramdam na. In a few days, 3 to 4 days or 3 pataas, mas may makakaramdam ka pa ng pagbabago niyan. Tapos yung mga nang, siyempre hindi ka na nakaka-exercise eh. Panay higa ka na lang kasi mga sakit nga eh.
Oo, masakit, oo.
Haplos-haplosin mo lang ng pau para hindi magkaroon ng ano, ng muscle spasm. Tapos, mga ilang araw magsusubside yan. Lalo pang gagaling yan. Kung ngayon nakakaganyan-ganyan ka na, susunod mas malakas na yan. Kaya mo nang itukod mag-isa yan.
Mm.
Tsagain mo lang muna ngayon kasi hindi naman kagad biglang putok, ay biglang zero-zero kagad yung ano eh. Okay. Tsaga lang. Kaya kailangan nyo lang magkikilos. Kunyari, nasa higaan kayo. Nasa higaan kayo. Ganun-ganunin mo lang oh. Kung masakit, bitaw mo na. Parang 1, 2, 3. Pabilis lang.
Oo.
1, 2, 3. Tapos, madalas mong ganyan-ganyanin.
Oo.
Ha? Para gumana yung balakang mo kasi unti-unti na namamanid, wala nang pakiramdam. Pag nawala na ng pakiramdam eh, hindi mo na feel na nasa sumasahid pa yung paa mo. Ano magiging ano mo? Magiging pilantod ka.
Hmm.
Parang hindi mo na nararamdaman eh. Okay?
Oo.
Ngayon, nagkaroon na ng pakiramdam.
Hindi, masakit na.
Oh. Okay? O sige. Paglabas ng MRI nyo, isend nyo sa akin ha.
Mahaba.
Mm.
Oo.
Okay? Para ma-advise ko kayo kung ilan ang session
Bukas maka ano kami.
Hindi, mga Lunes pa yun.
dapat yan.
Ha?
Maglalakad pa lang kami papunta
Kung ilang session tayo, ha?
7.
Oo.
Okay, thank you. Sige, magbihis ka.
Doon tayo, sama mo ako mamaya makarami.
Huwag ka lang muna maligo ngayon, ha?
<laughs> Lima din.
Hmm.
Pag bukas, pagkagising mo sa umaga, ganun-ganun mo.
Sama mo ako doon kabila.
Ayaw niya dahil masakit daw.
Hindi, masakit nga kasi mali yung technique. Kahit di siya maglakad, ganun, oh.
Sino ang manager ng Sino manager ni Sheila?
Ha?
Oo.
Yun.
May siya, may manager.
Lakasan mo.
Wala naman pakialam.
Eh?
Tingnan mo, kahit subukan mo ulit dito, kaya mo na. Kanina ayaw eh. Sige, pagaling ka.
Yung pau, hanggang dito sa likod niya
Tatanong ko nga si Tita Rico siya Pichito eh. Siya raw sabi ni
O dito,
o hanggang binti?
Pengpeng siya raw.
dyan, tapos pag ano,
Hanggang
Kasi ano,
wag yung mga
paa.
malaki pusta niyan pre.
tinatapal-tapal nyo, pau na lang, ganun.
Malaki pusta niyan.
Tapos yung sa puwet nyo, ganyan-ganyanin mo, ha?
Mm.
Pati sa binti mo.
Ah.
Thank you na. Okay.
Hmm.
Paglabas ng MRI nyo, ha? Kailangan ko yun.
Sige.
Yeah, thank you.
Upo ka muna.